Matapos ang habulan, matapos ang banggaan sa West Philippine Sea, matapos magpadala ng mga warships ang Amerika, matapos na kumalat ang balita na ang Pilipinas ay pagbabayarin ng China dahil sa pinsala ng banggaan, kakapasok lang na balita, Chinese Coast Guard namataan malapit sa Manila Bay at tila nag-aabang ng isa sa mga barko ng Pilipinas upang hindi na ito makapunta pa ng West Philippine Sea. Ano ang ginawa ng Philippine Coast Guard? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik, mga mahal kong kaibigan. Ngayon ay August 16, 2025 at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Tama ang inyong narinig, kakapasok lang na balita na matapos ang nangyaring habulan sa pagitan ng mga barko ng China sa barko ng PCG sa West Philippine Sea. Matapos ang matinding banggaan ng mga barko ng China, matapos magpadala ng mga warships ang Amerika sa WPS, matapos na kumalat ang balita na ayon sa China ay pagbabayarin ang Pilipinas dahil sa pinsala na natamo dahil sa banggaan, matapos sagutin ng Pilipinas ang China na walang ibang dapat sisihin dito kundi ang China, sa halip na kumalma ang China, ngayon, CCG namataan malapit sa Manila Bay. Ano ito? Pang-asar? Hindi mo rin masasabi na ito ay freedom of navigation sapagkat ito, mga kaibigan, ay malapit na sa Manila Bay, teritoryo ng Pilipinas. Ayon sa mga eksperto ay hindi na ito saklaw ng freedom of navigation. Ito ay malinaw na violation of the international law at sa soberentiya ng Pilipinas. Narito ang mapa na inilabas ng Pilipinas at makikita rin kung saan nakapwesto ang Chinese Coast Guard. May number pa ito na 3306. At ang agwat nito mula sa BRP San Agustin ay talagang napakalapit. Trending ang balitang ito at isa sa ating mga pruweba ay ang iniulat ng ABS-CBN. Meron itong headline na nagsasabi, "Chinese Coast Guard ship spotted near Manila Bay, seen tailing PCG vessel bound for Bajo de Masinloc." Maliwanag na sa ulat ng ABS-CBN, ang naturang CCG ay bumubuntot sa isa sa mga barko ng PCG habang ito ay papunta, mga kaibigan, sa Bajo de Masinloc o kilala sa tawag na Scarborough Shoal. Lumalabas na mula pa lang sa paglabas ng isa sa mga barko ng PCG ay nag-aabang na ang barko ng Chinese Coast Guard. At ang matindi pa, mga kaibigan, ayon sa isang former United States Air Force official and ex-defense attaché na si Ray Powell, tila determinado ang China na magsagawa ng any interceptions at escort ng anumang mga barko ng Pilipinas papuntang Scarborough Shoal. Isa na naman itong pinakabagong pagkakamali ng China at hinahadlangan ang Philippine vessels na makapunta sa teritoryo ng ating bansa. Dagdag pa ni Ray Powell, mga kaibigan, na maliban sa barko ng China na namataan malapit sa Manila Bay, isa pang barko ng Chinese Coast Guard na meron pang number na 5303 ang nag-e-escort ng isa sa mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ito ay ang barko na BRP Datu Matanam Tara Dapit. Ito ay ini-escortan habang ito ay pauwi na sa fishport na nasa Pangasinan. Dagdag pa ni Powell na inihatid ng Chinese Coast Guard ang barko ng BFAR at dumaan sa Scarborough Shoal at sinisiguro ng China na hindi na ito magdidesisyon pa na bumalik sa Scarborough Shoal. Ayon naman sa ulat ng Inquirer.net na sinabi ng Philippine Coast Guard kahapon lamang, mga kaibigan, August 15, na mayroong barko ng Chinese Coast Guard ang nadetikan, mga kaibigan, sa west of Zambales Province. Ayon sa PCG, na ang barko na namataan malapit sa Manila Bay, katulad ito ng number ng barko ng Chinese Coast Guard na namataan sa west of Zambales, sapagkat meron itong number na 3306. Lumalabas ayon sa PCG na ang barko na namataan malapit sa Manila Bay ay siya ring barko na namataan sa western of Zambales. Ayon kay Commodore Jay. Tarriela, PCG spokesperson for the West Philippine Sea, na agad na kumilos ang Philippine Coast Guard dito. At ayon kay Tarriela, nag-radio challenge ang BRP San Agustin 4408 sa Chinese Coast Guard na merong number 3306, Biyernes pa lang ng umaga, at ito, mga kaibigan, ay may layo na 107.51 kilometers or 58 nautical miles malapit, mga kaibigan, sa Copones Island na nasa Zambales. At ito ay may layo lamang na 138.9 kilometer or 75 nautical miles from Panatag Shoal. Ayon naman kay Tarriela, ang nasabing barko ay hindi naman daw pumasok sa Manila Bay. Pero malapit ito, mga kaibigan, sa Zambales sapagkat meron lamang itong 55.56 kilometers or 30 nautical miles. Marami namang mga eksperto at nagsasabi at mga commenters, bakit naruroon ang mga Chinese Coast Guard? Ano ang kanilang pakay at bakit ito malapit na sa Manila Bay at sa Zambales?
Ibig sabihin, mga kaibigan, malapit na itong pumasok mismo sa teritoryo ng Pilipinas. Ang mga naunang pahayag ni Powell na ang nasabing barko ng China na malapit sa Manila Bay ay tila hindi sinasang-ayunan ni Jay Tarriela, sapagkat ayon kay Jay Tarriela, caution naman daw tayo. Pero ang lokasyon ng nasabing barko ng CCG na malapit sa Manila Bay could be misleading. Sinabi niyang could be, ibig sabihin, mga kaibigan, maaaring tama, maaaring hindi. Meron ding mga nagsasabi na marahil ang barko na nakita ni Powell ay talagang nangyari at malapit sa Manila Bay. Kaya lang baka huli na nang makita ito ng PCG at nakarating na ng Zambales. Anyway, hindi naman talaga isinirado ni Tarriela sapagkat sinabi niya could be misleading. Pero sinabi ni Tarriela na meron silang apat na barko ng CCG na minomonitor. Meron itong number na 3105, 4202, 4305 at 3305. Hanggang ito ay nakadeploy pa 24 nautical miles malapit, mga kaibigan, sa Bajo de Masinloc. Ayon naman kay Powell na ang apat na mga barko na binabanggit ni Tarriela, tatlo dito ay medyo lumalayo na sa Bajo de Masinloc. Paglilinaw pa ni Tarriela, baka ang sinasabi ni Powell na Manila Bay, ang dapat daw na gamitin ay Mouth of Manila Bay, hindi Manila Bay mismo. Pero ganun pa man, mga kaibigan, kung hindi Manila Bay ang tinutukoy ni Powell, ganun pa rin ang istorya, ang isyu. Meron talagang barko ng CCG malapit sa Pilipinas, lalong-lalo na ang tinutukoy nila, mga kaibigan, na Zambales. Ang tanong, ano ang ginagawa ng mga barkong ito ng China? Ano ang kanilang pakay?
Pero ayon sa CCG ay naitaboy na ito.
Ganun pa man, marami ang mga nagsasabi na kahit ito ay naitaboy ng PCG, hindi pa rin tayo makakasiguro na kung gagawin pa ba ito uli ng China. Mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa pinakabagong aksyon ng China at ng Pilipinas? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. Hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.